も私もいい、いいよ。で も届かない。
Pareng Mark, parang tumataba ako ngayon eh.
Oh. Oh, tumataba ka?
Gusto ko sana mag-diet eh. Paano ba mag-diet?
Mag-diet.
Turuan mo nga ako.
Gusto mo yung paraan para mag-diet?
Oo, kung anong paraan, oo.
私も欲しい。
Alam mo Kuya Gani, napakadali lang mag-diet eh.
Mm.
Gusto mo yung pinakamabilis na paraan.
Oo, ano yun?
Sa umaga, huwag kang kumain ng mga ano, kanin, ganon.
Paano?
Yung kainin mo sa umaga, ano, saging, tsaka uminom ka ng gatas. Pero yung saging ha, pag kumain ka ng saging, fifty piraso na saging. Tapos dalawang litro na gatas. Yun, syempre, pagkatapos ng kumain, hihilab ang tiyan mo nun.
Oo. Hihilab nga talaga eh, bro.
Oo.
fifty pirasong saging.
Paghilab nun, syempre ang kasunod nun, gel box.
Oo.
Gel, i-gel box mo yun, oo. Tapos sa tanghali naman, kanin, konti lang na kanin. Kanin, konting-konti lang kanin.
Tapos?
Tapos konting ulam din, mga karne. Iwasan mo rin maalat para kasi, di ba yung may high blood ka nga, ika nga.
Oo.
Tapos pagka sa gabi naman, ayun, sa gabi naman, oatmeal. Oatmeal, alam mo yon? Yung Quaker Oats, yun.
Oo.
Ano, dalawang pakete na malaki. Ubusin mo yun.
Ah, aw.
Lang yun.
Oo. Tapos dalang, li- dalang, li-
Baka naman,
Diet na yon.
dalang litro uli na gatas. Oo, kuya.
baka naman ako eh, lalong manaba nun.
Mamatay.
Eh, eh, wala tayong magagawa. Tinuro ng Harvard University yan eh. Anong magagawa natin?
Ah, ganun ba talaga? O sa si O sa sige.
O siya, Kuya Gani, basta gawin mo lang yun ha. Pag, pag umilab ang tiyan mo, ulitin mo kinabukasan uli. Isang linggo gawin mo yun.
O sige, Doc Mark. Salamat sa payo mo.
Oo, sige na. Nanonood pa ako eh. Sige na.
O sige, sige. Salamat.
Aray!
Tayo na.